Well, sabi ko nga kay Sen. Risa kanina, nag-usap kami na yung mga ginagawa natin hindi nasayang dahil mismo ang Pangulo ay nakikinig, yung kanyang mga analyst, yung mga nakapaligid sa kanya nakikinig. At itong mahabang investigasyon, at especially yung mga nag-raid, like yung PAOCC, yung PNP, hindi nasayang yung kanilang buwis buhay na pagre-raid. So, hindi lang naman sa amin yun, no? Maraming tao nagtulong-tulong para maibulgar itong mga ginagawa ng mga POGO.
Tuloy pa yung hearing, sir.
Tuloy namin dahil hindi pa natin nahahanap yung mga mastermind, kaya itutuloy namin.
Why do you think it took him time, sir, announce ang ban?
Well, ang Pangulo natin, pinag-aaralan yan eh. Siyempre, tinitignan niya yung mga taong mawawalan ng trabaho, yung kita na mawawala. Doon sa hearing, sinabi naman na even yung mga economic managers nagsabi, walang kabutihan to sa atin eh.